Hi, good morning. Este, good evening pala. Sa video na to ay sasakit ang mga mata nyo. Hala, bakit naman? Charis. Kasi ito ay puro kadiliman. Ano? So yeah, ang video na to ay puro kadiliman. So kung ikaw ay labo, mag-scroll ka na. Kung ikaw naman ay pango, edi magstay ka. Charis. <laughs> So basta taasan nyo na lang yung mga brightness nyo. <laughs> Pinag-adjust. Charis. Ewan ko ba nung pumasok sa isip ko at nag-akit ako mamasada. <sighs> Mahirap kasi ng buhay, B. Mamasada ay bakit gabi? Siyempre, para hindi maluto ang mukha, sayang ang kojik. Hindi, kasi ganito yan. Kaninang maaga, sabi ng partner ko ay pagkatumal naman ng biyahe at yan ang init pa. May itim daw siya. Ha? <sighs> So hala, ay sabi ko tara at mamasada ngayong gabi. Pakadilihensya man lang kahit pang boundary. Boundary! So ayan, dito nga pala kami nagmula sa Linang. Ay, syempre at Linang, edi halos walang kabahayan sa daan. Tingnan nyo na lamang kung gaano kadilim dito. So sabi nga ng mga tao dito sa amin na nauwi paggabi, yung biyaheng kalahating oras ay nagiging 5 minuto. Ikaw ba naman dadaan dito ng gabi, ay talagang haharurot ka, mamaya talunan ka pa ng sigbin sa ulo. Mabuti na nga lang at nakalsada na itong aming daan, ay hindi na makahabol yung sigbin dyan sa bahay pulungan. <laughs> Shout out sa sigbin dyan sa bahay pulungan. So ito na, napila namin sa parting to ng Samaksas na kami. Nakatakas na kami sa sigbin, dyan naman kami tatakas sa pulis sa sumulong. Eme. Dito naman ay nadaanan namin yung kilalang restaurant ng aking lolo. So, lolo po. Charis. Lolo, baka naman. Alam mong nasa kabayanan ka na pag nadaanan mo na itong pure gold. Pero green. Eme. At syempre, itong bida-bida nating favorite, Yummy.
Yummy!
So, dito ay papunta na kami sa pilahan. So, dito lang yan sa may C. Ay iya, pagkaganit-ganit ng pasahero ngayon, kahaba ng pila eh. Buti pa si Kuya Tan, boundary na. Pagkakatumal talaga, isang oras na wala pa kaming buena mano. So, bagay ganito, ako na lang magbuena mano. So, nagmerienda na muna. <laughs> Nauna pa ang merienda kaysa sa kita.
So pagka dito ka nga tatambay sa may CA, hindi ari, hindi ka bibili at sa usok pa lamang ng barbecue ay talaga naman ubos pati talbos. Charis. Ay sadyang ubos na nga at busy pa itong si Boss Binat makipaghambugan dyan. Hindi ako na lang tumira nitong street food. Street food sa Tagalog ay tuwid na pagkain. Joke yan. Ay siya, abutin na lamang kami ng umaga ay wala talaga. Nakaisang pasahero lang kami dyan at isang oras na naman ang pila.
Oh my God.
Sabi ko, tara na lang sa perya, maigi pa maitaya sa color game yung 45 pesos naming barya. Saan naabot ang 45 pesos mo? Eme. Hindi na kami nag-video dyan sa color game at mabuti nga hindi kami nag-video at puro talo naman. Yung bangka lang ang bumoundary eh. Mali pati yung color game nila. Pagtataya ka sa pula, puti ang tatama. Pag nagputi ka naman, pula ang tatama. Abay mali yun. Yung baga, ubos pati talbos. Dinaan ko na nga lang sa pagkain ng aking kalungkutan. Maigi nga itong mangga ay may tig 10 piso pa. Ay kung wala ay paano na.
Number 11, ang bola natin. Nasa loob ng bola tawag natin kanto San Marino. Okay, nasa letter naman tayo ano po? Nasa letter M, 40. Okay, sir, number 40, number 40 yung bola dito sa plato.
At dahil wala na nga pera, ay anong gagawin? Anong gagawin? Umuwi na. Ay, umuwi na nga kami pabalik sa Linang. <sighs> So sad. Ay, hay siya. Hanggang dito na lang muna at wala na pati kaming gas. Bye-bye na.